Kung ngayon sila mag-livestream, tapos wala masyadong pangil, wala, yan hindi matatakot yung mga ano diyan.
Circus ulit, parang circus ulit.
O hindi matatakot, hindi ba? Tingnan mo nga yung Discaya, ang kapal ng mukha, sila pa yung mataas ang, mataas ang noo na, hindi na kami makikipagtulungan, di ba?
<laughs> Alam mo kung bakit?
Hmm.
Oo.
Kasi hindi natanggap sa W P P. <laughs>
Hindi, kaya dapat huwag na kayo makipagtulungan kasi makukulong na kayo. Nakita niyo yung C R niyo ron, kalahati lang, kita yung ulo. Oh, yun ang magiging kulungan.
Eh, hindi nila alam na kahit kahit hindi sila makipagtulungan, pwede pa rin sila mapakulong at pwede pa rin silang ma, maki, uh,
Correct. Ah.
Mas mabigat, mas
<laughs>
mapalabas na talagang guilty sa kanilang
mabigat yun, mas mabigat
Ah.
mga ginawa.
yun
<laughs>
Oo, totoo.
pag hindi sila nakipagtulungan.
Totoo yun.
Regardless kung interested sila o hindi, uusad pa rin yung kaso.
Ang kapal ng mukha eh, no?
<laughs>
Oo.
Akala mo sa anak ng Diyos kung makapag-demand eh.
Hindi kasi ano eh, ang daming dokumento na pwedeng uh, makuha eh, tungkol sa mga transactions nila sa
Ah.
Oo, oo.
gobyerno. Tapos, yung mga projects, andyan mismo ebidensya na yan eh.
Correct.
Oo,
Mm.
Di ba? Yung katulad yung projects na nakita ni B B M sa Bulacan na substandard talaga.
oo. No, na kahit isang hukay, wala nga yun eh.
Di ba? Oo, di ba?
Oo.
Oh, ano pa kailangan na, ano pa, bakit pa kailangan pa yung mag-asawang uh, Discaya?
Ang masaklap lang, napapakinggan ko si Marcoleta sa kanyang interpellation, no, sa budget hearing din. Ang sinasabi niya, parang pinapalabas niya, non-verbatim, yan, kasalanan ninyo yan, hindi niyo pinasok sa W P P, tuloy, hindi na magko-cooperate. Sayang daw.
Eh, ikulong na nga kaagad. Ikulong na kaagad.
<laughs>
Kung ayaw makipag-cooperate para, para ma- maramdaman nila kung ano yung hustisya dito sa Pilipinas na kailangan ng Pilipino dahil sa ginawa nilang pangkulimbat sa pera natin.